Magandang gabi po. Ako po ay kararating lamang dito sa airport ngayong araw na to, August 18, 2024. Galing po ako Jeddah. Gusto ko po magpasalamat sa ating Panginoon at sa taong tumulong po sa akin na makauwi. Sa kanyang pagtsatsaga, sa mga effort niyo po. Maraming maraming salamat po, Sir Roberto De Castro. Legit po talaga kayong tumutulong po sa mga katulad ko pong OFW distress. Papasalamat din po ako sa ating Department of Migrant Workers at sa OWWA, Oxilab Dole, Presidential Malacanang. Maraming salamat po. Dahil po sa pabilisan niyo pagtugon sa aking suliranin, kaya po ako agad na i-rescue. Thank you po sa inyong lahat.
Magandang gabi sa inyo lahat, mga OFW sa Middle East. August 17, 2024 ho ngayon. Andito po ang OFW sa Terminal 1 sa NAIA, dito sa Pasay, upang sunduin po natin yung isa nating OFW na si Mary Jane Baquiran, no? Ito yung nag-file ng reklamo tayo nung nakaraang August 12, 2024 at nabigyan kagad ito ng aksyon ng kanyang PRA na Network Management. Inasikaso kagad at pumunta pa nga ako doon sa kanilang opisina para kunin yung exit visa tsaka yung kanyang ticket. At ngayong araw na ito, August 17, 2024, at nandito rin po yung kanyang asawa na susundo na rin po nung sa kanyang asawa na OFW. Itong araw na ito, magre-report lang po ako. Bali, dalawa pong OFW ang nakauwi po ngayon. Nung kaninang umaga po, 10 a.m. po, si Donna Rina Di Tomas, flight na po ay Philippine Airlines 683. 10 a.m. po siya dumating kanina. Maraming salamat din po kay Senador Tulfo. No? Siya ang sumundo po kanina rito sa, ay, yung kanyang team po ang sumundo dito kay Doraline, no? At ito ang papasalamat din ho tayo. Ito si Donna rin din ay biktima ho rin ng pagmamaltrato sa Saudi Arabia at ngayon nga ho ay nasa kanya ng pamilya at kasama na po ng kanyang asawa. At ipagpapatuloy po rin namin yung nasimulan ho namin laban at kakasuhan po natin yung kanyang agency na talagang nagpabaya sa kanyang husto kaya tumagal to ng ilang buwan, no? Ang kanyang repatriation po, nag-file po ito ng March 21, 2024. Medyo katagalan na nga ho dahil kung tutusin, no, hindi naman talaga itong matagal dahil may mga proseso na talagang pinagdadaanan. Yun nga po, at kaninang umaga nga ho ay dumating na ho siya sa Pilipinas at Ito naman po si Mary Jane naman po ngayong gabi po ng 8 p.m. po ata. Ang kanyang flight naman po ay Saudi Airlines is SB870. Ang dating niya po is 8:52 ng gabi. At andirito na rin po yung kanyang asawa. Magpapasalamat lang din po kami sa lahat po ng sangay ng ating gobyerno. Unang-una na po sa Presidential Action Center, Malacanang at sa Department of Migrant Workers, kay Honorable Secretary Hans Leo Cacdac, at doon sa mga directors na po ng DMW, especially po dito kay Sir Red Buwal na isa na ho natin talagang sumusuporta po doon sa ating mga programa. Kapag may mga report po tayo, mga inaabusong mga OFW, agad na agad po ito si Red Buwal ay talaga nag-assist, no? At ganun din po yung programa ng ating Department of Migrant Workers na talagang nabibigyan kaagad ng aksyon yung mga problema. Bagamat may tinatawag tayong delay at mabagal ng konti, alam naman po natin ang ating gobyerno po ay nakikipag-negotiate din po sa kabilang host country katulad ng Saudi Arabia, at may mga proseso talaga na dapat po talagang pagdaanan. At nagpapasalamat din po ako kay OWWA Administration na Arnel Ignacio at doon po sa ating OCCR Dolly po, no? Maraming salamat po sa inyo. At kanina nga po, labis po ako nagpapasalamat kay Senador Raffy Tulfo at doon sa ating pagkakatulong niya po natawagan po itong OWWA para po dito kay Dona Rina Santo Tomas na kanina nga po umuwi ho, no? At natural po ang ating OFW Distress Advocate, Philippines International Documentary and Monitoring ng ODA po ay talagang everyday ay talagang wala inaaksaya ang panahon, no? Talagang nagmo-monitor ho tayo sa mga problema ng mga ating OFW. Ito na nga po yung ating resulta na ngayon po ang ating OFW ay makakauwi na po sa kanyang pamilya. Ang maganda nga lang po rito sa ginawa ho natin kay Mary Jane po ay talagang makikita natin na talagang grabe ang pangyayaring ito. Sabi nga natin, talagang himala, no? August 12, 2024, siya'y nagpasabi sa atin at agad ko naman tinawagan po yung management ng network na si Miss Carlota po, yung manager po ng network management po. Talagang automatic po, talagang ginawa nila ng paraan. Nung 12 tas 13, meron akong visa at exit visa. Talagang ganun ho kabilis, no? Kaya yung nagpunta ho ako ng August 15 doon sa kanilang tanggapan, automatic hawak-hawak ko na po yung exit visa at yung sinasabi nating Flight itinerary po ng ating OFW na si Mary Jane. At ito pa ho, no? Naibigay pa ho yung kanyang sahod ng kanyang employer sa pamamagitan din po na makikipag-negotiate din ng PRA neto doon sa FRA. Kaya ho, ang lagi kong sinasabi ho sa atin na lahat naman po ng mga bagay mapag-uusapan po ng maayos, hindi yun kinakailangan daanin sa harassment o pananakot doon sa mga PRA natin. Tulad din ho natin, no, ang PRA po, para magkaroon lang kayo ng background, sila rin po ay namomroblema sa takbo ng ganitong hanap buhay o negosyo. Dahil unang-una po, meron po silang tinatawag na counterpart agency. Itong counterpart na agency na to, kung di makikipag-cooperate talaga, kahit gustuhin po ng PRA na bilhin ng ticket ng ating OFW, kung di nakikipag-cooperate ang FRA doon sa employer, walang negosasyon nangyayari, nagaganap, talaga kung matatagalan ho talaga yung sinasabing mga transaksyon. Ganun din po ang ating gobyerno, kahit gusto ng ating gobyerno pauwiin kagad ang ating OFW, kung hindi ho dadaan sa tamang proseso tulad po ng pagbibigay ng mga exit visa, makikipag-usap doon sa employer, talagang hindi ho talaga mapapangyari yung mabilisan kagad. Di ka nga may due process ang lahat ng bagay. Ngayon po, pupunta na po ako doon sa waiting area po ng Terminal 1 at andoon na po yung asawa. Mamaya ko na lang po ipagpapatuloy po yung ating monitoring coverage po ng pag-uwi ni Mary Jane dito sa Pilipinas po.